Hello mga kalakwatsa! Welcome back sa Louie T V! Naimbitahan tayo ng isa sa mga friends ko sa kanyang special day kaya naman karaka-raka kaming pumunta sa Batangas. Nagustuhan ko nga dito sa sinakyan namin eh may charging port. Pak na pak! Sila palang mga kasama kong hindi naman kagandahan. Charot! Dito nga kami bumaba sa Taal, Batangas. Pagkadating nga namin, ipinatikim tayo agad ng isa sa mga delicacies ng Batangas. Ang tawag nila dito ay Pansit Biko. Kakaiba nga mga kalakwatsa dahil nakabalot ito sa dahon ng saging with partner na suka. Kailangan nga daw siyang budburan ng suka bago kainin. Kaya tara, for the subo na! Hmm, grabe. Ang masasabi ko mga kalakwatsa, ang lasa niya ay parang pansit bihon lang din natin. Pero ang twist, ang nagpasarap sa kanya ay ang suka. The best! Andito na nga tayo sa reception at dito na din gaganapin ang wedding. Nauna na ngang pumasok ang groom. At syempre, sinundan na ng aking friend na si Soling. O, diba? Ganda yan, girl. Ito ay isang civil wedding na pinangunahan at binasbasan ng Taal, Batangas Honorable Mayor Pong Mercado.
Mangako kayo sa isa't isa na magiging mapagmahal na kaibigan, kapareha sa pag-isang dibdib.
You have installed in us the values that uh, form the foundation of our relationship. Your place, uh, your blessings mean the world to us, and we are grateful for the love and wisdom you have shared.
At nagsipagsuotan na nga ng wedding ring. Pagkatapos ay syempre, ang pinaka-highlight sa kasal, ang halikan, charot, ang kiss the bride.
Rendel and Sol, kayo'y kasal na, pwede mo nang halikan.
O diba, hindi lang isa, kundi dalawa, pak, ganun. Pagkatapos nga ng wedding, andito na tayo sa exciting part mga kalakwatsa, ang kainan. Grabe, apakasarap din ng kanilang food. Shoutout sa Angel and Ants Events Place. At syempre, hindi mawawala ang mga nakasanayang tradisyon ng mga Pinoy tuwing kasalan, ang pag-slice ng cake. Sabi nga nila, the more na mas malaking slice ng cake, the more na mas madaming blessings ang matatanggap ng mag-asawa. Ang first wine toss bilang mag-asawa to signifies blood of Christ kung saan ang mag-asawa ay magiging isa sa mata ng Diyos. O suling, tama ng pag-inom niyan, hindi pa tapos ang party. Eme! Ang money dance na pambawi sa gastos, charot! Ito ay kumakatawan sa kasaganahan sa pananalapi ng isang masayang mag-asawa at para sa matatag na hinaharap na pinansyal ng magkasama. Binabati ko ulit ang maligayang pag-iisang dibdib ninyo, Rendel and Soul. Naway magkaroon kayo ng masagana at masayang pamilya, more babies to come. Ganun! Opak, ang sarap! Este ang pogi pa ng nagva-violin, no? Gimasen! Mga kalakwatsa, sana na-enjoy nyo ang video na ito. Suportahan po ninyo ako at i-click ang subscribe button para magkasama-sama ulit tayo sa susunod na vlog.